Oo. Yan mga babayan, at bigyan natin ng tinapay yung mga dating kasama ko noon sa pag uh, aani o panggarab ng palay mga babayan. Garab kasi yun sa Bisaya. Yan po yung sila, yung mga kurpo ko dati o yung kagrupo. Ayan. At dito lang po sila nag-ani sa nag ano mga kababayan, ayan o, nag-harvest. Ayan. Yan mga kababayan, mga dating kasama natin noon. Ayan, nag-harvest ng palay. Ayan.
Ani muna tayo ngayon. Harvest. Yan. Sabi oh, kulpurong oh. Kulpurong lang, malakas. <laughs> Hee. Tara na nak. Dali. Bilhan natin sila ng merienda ngayon.
So, ayan, soft drinks. Wala may baso. Ayan, at tinapay. Paano natin? Pakain natin doon sa mga kasama natin dati. <laughs> Ayan, tinapay lang po yung maibigay natin mga kababayan kasi wala po tayong ano, sapat na budget. Yan, hindi basta-basta yung uh, pag-aani mga kababayan o yung paggarab, pag-harvest ng palay kasi napaka kati at napakainit ng araw. Tapos doble ingat kasi kapag naso nasa sugatan ka ng garab ay siguradong napakasakit. Yan. Nakatry na po ako niyan dati mga kababayan, muntik nang naputol yung ano ko, kumingking, yung mali maliit na daliri. <laughs> Ayan. Pa anuhin natin kasi ano na sila, namugkos. Ayan. Patimuon na to. Bigyan natin ng tinapay. Ito, pili natin. At saka soft drinks. Ayan, ilang piraso lang din sila dito. Kaya po mga kababayan, ano na sila oh. May ano na, binutok na. <laughs> Try akong Timo!
Ayan. Yung mga kasama natin dati. Ah, mga kapitbahay ko din yan doon sa village. Ayan. Oh, Boss Magno lang malakas. <laughs>
Ngunit no.
Ayan. At marami ng hagdaw si ate. <laughs> So. Yeah.
Mo na. Salamat ha.
<laughs> Okay.
<laughs>
Ayan. Sa ano mo hinagdawan te? Baligya o pagaling?
Pagaling ni Dong oy.
Ah, pagaling para magiging bugas.
Mao gani no kay mahal kay bugas ba?
Mm. Ano?
Karon pa man ko nakasuli naghagdaw gud. <laughs>
Taga-asa di ka te?
Ha?
Taga-asa ka?
Dili ra sa Bantal?
Ah? Ay, dapit niyong balay?
Ilaan do ibanda?
Di la andoy nga.
Lagumbay.
Ay, sa crossing?
Ha?
Sa crossing?
Diri sa ibabaw sa ilang yuta ni sa ibabaw manggahan.
Mm. Ayan. Ganda ng palay. Ah, di lalim ni mahagdaw te ay. Ano?
Mahal ang bugas oy.
Nang matapos.
Tri, ah, inyo imo ano ba sa kandong?
Dili te ay. Ayan. Kontraktor. <laughs> Muna amo nila. <laughs> Muna amo nila. Ayan. Tama, pulo ra mo no. Pulo ra.
Piti mo dong eh.
<laughs> Dong Alex.
Uy.
Grabe. Kaog bayog pandong kay kuha na pasag butok. <laughs>
Pana ni, tagang.
Ayan.
Hapon. Ay mga pobre dyan.
So ayan, pagkatapos pong ah, nagmerienda. Ayan, hakot na naman sila ng mga palay na naka ano na, nakabugkos na. <laughs> Yan, ganyan po yung trabaho namin dito. Yan, thank you so much. So ayan, magandang hapon mga kababayan at magandang araw po sa inyong lahat. At kanina ay ano tayo doon, nagtry tayong mangani o manggarab. Uh, bali yung gutter natin andyan na. At yung gagamitin natin na pangkisami sa labas ay nandyan na din. Yung metal cladding na kulay brown at light brown lang siya mga kababayan, pero ano din, wood design. Ayan, at sa mga kwarto, uh, yan na po, tapos na pong na Edger. At ang kulang na lang noon is pagmamasilya. Hindi pa namin natapos yung pagmamasilya kasi naubusan po ako ng uh, pulitap. Bukas na lang po ako bibili ulit ng pulitap kasi naubos. Ayan po. At sa itaas niyan, yung mga join niya sa itaas is ano po ang gagamitin ko dyan? Uh, Nansag Epoxy E N B. Yun po yung gagamitin ko dyan sa mga join sa itaas, pati sa mga gilid. Dito sa pinaka-wall niya is, ang ginagamit ko lang po is pulitap. Kasi mas mura po ang pulitap kumpara sa nansag. Kasi yung nansag epoxy mga kababayan, napakamahal po ng isang galon noon. Nasa three plus, three mil kapin mga kababayan. Kaya ito, ito lang yung okay naman po ito. Nakatry naman po ako nito na ito siya mga kababayan. Pero doon sa mga pinaka-join sa itaas kasi yung kasi yung kisame kasi dyan yung kumbaga si siya pong tagasalo ng init. Kaya nansag yung ilalagay ko dyan kasi matibay po yung nansag, hindi po basta-basta na mabibitak yun. At ito, pulitap, kahit anong gawin po dito, bibitak talaga ito pagdating ng panahon. Yung mga sumpay niya, yung mga join. Kaya nansag yung gagamitin ko doon sa itaas. Ayan, thank you so much. Lalong-lalo na po sa Panginoon. Ma'am Sidiki Redemption, thank you so much sa patuloy na pagtulong dito sa ginagawa kong bahay. At malapit na po tayo mga kababayan. At siguro baka bukas, makapag-umpisa na po ako dito maka pintura sa isang kwarto. Ayan. Ma- malapit na po tayo. At pagkatapos nito, uh, ribbon cutting na mga kababayan. <laughs> Ayan, thank you so much at maraming salamat at God bless po sa inyong lahat mga kababayan. And ingat po kayo. Bye-bye!